Hello guys. For today's video guys, kuha kami ng buko. Mag-unggoy-unggoyan muna, aakyat tayo ng niyog. Ayun guys, tatanggalin ko muna yung ano, yung mga dahon ng niyog. Kasi sagabal sa pag-akyat. Sana all. Yung cameraman ko, ang galaw-galaw, sana all. Charot. Ayun guys, yan. Medyo ano na. Pasensya na guys, medyo magalaw yung camera kasi yung cameraman ko, ang galaw-galaw. Parang may sili, charot. Ito na guys, akyatin ko na. Kasi kukuha ko ng buko. Ayan. Nahirapan ako guys sa pag-akyat kasi ano eh, walang apakan. Oo. Gagawa pa ako ng apakan dyan bago ko makuha yung buko. Napakalikot guys ng cameraman ko. Ayan guys. Kumuha muna ako ng ano, ng apakan ko. Kasi hindi ako makaakyat kung hindi ako gagawa dyan. Shoutout pala guys sa mga ano, sumusuporta sa aking video. Ayan guys. Marami-rami rin kukunin ko ng buko dyan. Kasi magano tayo magsasalad. Sana all. Charot. <laughs> Ayan, nakukunin ko na guys. Ayan. Medyo nahihirapan lang ng konti. Ang ganda dito guys, no? Kasi pupunta ka lang dito. Kuha ka na ng niyog. Kuha ka ng buko kung gusto mo. Kaya, ganito kasarap yung sa ano, probinsya. Ganda pa ng view. Tsaka marami pang prutas. Saan guys, nahirapan ako eh. Kinuha ko na, kukunin ko na itong anong buko. Ayan, pasensya na guys, ang galaw-galaw ng cameraman ko. Ayan. Kala mo ako ay bagyo eh. <laughs> Charot. Ito na guys. Kukunin ko muna yung isa kasi ayun, naglag ko na. Ups. Saka ayan, pinutol ko na lang kasi hindi. Nangawit na, ngawit na, ngawit na yung kamay ko at saka paa. Ayun na. Nilaglag ko pa yung isa.
Saka, kukunin ko na talaga lahat to guys. Kasi pag-iisa-isa nakakapagod. Sana all. Sana all, charot. Ayan na guys. Ayan na guys. Guys. Ayun guys. Eto na guys yan. Nakuha ko na. Bababa na ako kasi hirap na hirap na ako eh. Sakit sa paa. Ito na. Kukunin ko na. Ito na yung nakuha naming buko. Wow! Charan! Charan! Surprise! And guys, dito kasi guys, no? Maraming nakano sa ano ko, sa damit yung mga langgam. Saka, shoutout sa kasama ko. Ayan. Si Masipag. Tinulungan ako magkuha ng buko. Ayan. Eh guys, shout out. Ito na guys. Dadalhin na namin to guys pauwi kasi doon na namin sa bahay ano eh. Eh, kakayo rin. Ayan. Sama ko yung mo ko at saka yung cameraman ko na malikot ng kamay. Ayan. Kaya na guys. Nahihirapan na sa kalisod guys. Ang buhat-buhat ng ano nyo, ang buko. Ayan. Ang sarap talaga dito sa probinsya guys. Ayan. Tsaka sariwang hangin. Ganda ng view, maraming prutas, maraming buko.